Hindi. Ayan po mga Mars, ito po ilalahok natin. Ayan. Dilis at saka chicharon. Ayan. Saka po nitong bagoong alamang. Hindi na. Sa'yo. Luto na at ito naman po ang ating pang partner. Ayan. Ang partner sa pakbet. Tuyo with pakbet. Ayan. Yummy, yummy. Ayan guys.
Yung gusto ko lang palang batiin uh, si Mars Kanoy. Mag-ingat ka dyan palagi and sana magkita tayo soon. God bless. Stay healthy.
Ayan po, good morning, good morning po mga Mars. Tayo nga po ay galing sa taas, bumili po tayo ng pang-ulam. At yung ating pong hinihintay na maglalako ay hindi po dumating. Ayan, uh, magluto po tayo ngayon ng pakbet. Ayan, may mga kasama po tayo. Ayan po sila.
Ito po mga kamars.
Ayan po si Kayayo, ayan, Brixie, si Kanoy, nakahubad.
Against the light yan.
Yan, yan.
Against the earth.
<laughs>
Ano mo hindi? Ano?
Ano po, nakagayat na nga po tayo. Ayan, ayan po. Ayan, gayat pa tayo nitong kalabasa.
Dito.
Live mo yung inyong <laughs> akin, hindi.
What's up mga kamars? What's up kamars?
Yung nag-live si Marjorie ng pista eh. Wala pala siyang dalang tripod. Against the light yan.
Hindi.
Palipat natin.
Lalaphapan po natin itong chicharon. Ang ilagay.
Tumba tayo para Tumba ako.
Hindi naman live yan.
Puro puti ko. Ah. Tingin ka ma. Hmm? Kwenta.
Hmm. I-share natin. Ito lang ito para.
Aray.
Ayun ba nung bibigwa ka tayo para lagyan nyo. Pwede yung bel, lagyan ng malunggay.
Alin? Ayan.
Oo. Ay, yung bul, ano ba yung bunga?
Sila.
Ay, matigas na yan.
Patay na. Hanggang dito. Hanggang dito. Wala naman sa tabi.
Ay, kapit pala eh. Ito ay binubuo ng okra, lady finger in English, ampalaya, bitter gourd in English, sitaw,
Hello. Nagilap ko pa yung ampalaya na yan. Nakarating pa akong balagbag.
string beans, and we have here
Tutong yan.
<laughs>
talong, eggplant. Then the last but not the least, we have kalabasa, squash or pumpkin. Okay? Shout out mga kamars. Shout out Dragon Mommy T V.
Ano, wala dito luya.
Back to you, Kamars.
Alin?
Ito na yun sa YouTube?
Hindi naman live yan.
Ano?
Vlog.
Vlog yan.
<laughs>
Sabi ko sa'yo, vlog yan. Ano ba ito? Ano, bebe? Dirty.
You wash your, did you wash your face already? This time you will take a bath, okay? Yesterday you did not take a bath. Most of the time you keep on playing cell phone, okay? Later you're going to have spelling, okay? After spelling, you will solve math and read English. Kaso wala na laman bilangan yung, ah, dito na lang ikaw maligo, oh. Sayang, di ko nag-swimming dyan. Nilinis ko yan.
Swimming ka dyan, di mamaya. Doon, oh.
Nilinis ko yung drum ni mama mo.
Sa likod. Malinis lang yun.
Nilinis ko yung drum ni mama mo.
Kasi sira na. Sira na kasi yung swimming pool mo eh. Wala na nga. Tinapon ko na ah. Tagal na.
Wala, nag-swimming ako, dumami kaya ako dito. Swimming ko sa drum. Bilang, di mo na inulit pag swimming sa drum. <laughs> Subscriber ka pa, subscriber sa Alive Live. Bilanggot.
Linaw, Phil, oh.
Ay, buwan.
Ay, linaw.
Hayaan mo siya dyan. Ang init kasi siya sa loob. Ay, may lapis pala ako nakita doon sa loob.
Yan.
Laki.
Blueberry na yan.
Laki.
Sabi mo, punta kay...
Ayan po mga Mars, ito po.
Ay,
Kala ko mag-vlog mo. Vlog mo ba? Mm.
Init. Ayan po mga Mars, ito po ilalahok natin. Ayan. Dilis at saka chicharon. O, saka po nitong bagoong alamang. Hindi na. Sirena.
Hindi yata sa dalawa.
Nag-away?
Ang linaw talaga, Anabel, oh. Kung ako yan, mag-araw-araw ako ng ganito.
Ah.
Dito ah.
Oh, talo pa yung cellphone bukuroy.
Didalhin mo doon sa loob.
Oh. Pagbuburag-burag naman si Bukuroy.
Oh, dalhin mo sa loob.
Magluluto na ulit yun. Barag-barag na lang yung
Doon mo ano, para sundan mo yung ano, para umaba.
Oh, ang linaw!
Oh, di, ito na oh.
O, diyan, lagay mo sa maliit.
Dito, dito, para maano mo. Ilawin mo na yung ilaw doon sa ano, para
Hindi na naman siya.
yan.
Ayan po mga Mars, tayo po ililipat na ng pwesto.
Dalhin mo.
At tayo po ay magluluto na. Ayan. Tayo sa loob. Sil, pahinaan mo nga konti yan. Ayan. Tayo naman po ngayon ay magagayat ng sibuyas at bawang.
May ula, may kanin na mga po tayo mga Mars, luto na at maaga po nagsaing yung aking anak. Ayan. Kaya ulam na lang po ang ating lulutuin. Ayan.
I'm impressed that you knew how to counter it so quickly. It's not Shikamaru. You're an old man already. He said it is even more powerful than before in time. Well now, it's been a while. Yes, Gaara. But where is she?
Painit na po tayo ng tubig.
Jinchuriki, Gaara? Do you mean? Nine Phantom Dragon! Distance of Granny Chiyo and my friends, I was revived and am still alive today. Telling me that you actually have friends? What is this? He sat everyone worried. Kagura Kage, he's refusing to eliminate threats. Everyone thought it was odd that I searched chakra bags from various villages. Always
Eh, ayaw ko.
Do something about it now!
Tayo nga po ay magigisa na. Igisa po natin tong
Suppresses rage. Only then will he suffice as a Jinchuriki.
igisa tapos sibuyas bawang.
It was not done out of eternal affection. It was not because of love she your name.
Natin ng alamang. Ayan, lagyan po natin ito ng alamang mga Mars para masarap.
It seems this reanimation jutsu May actually have something of merit. Against particle style, the number of opponents becomes irrelevant. That is what truly decides which ability the
Hmm, bango. Bango talaga ng alamang. Sunod na po natin yung sunod na po natin yung ating dilis. Ayan. Atin na lang pong ibubo. Ayan, gisa-gisa lang po natin ng dahan-dahan. Ayan. At ngayon na po mga Mars, at ilagay na natin yung ating pakbet. Ayan. Lagyan po natin siya ng kaunting tubig lang. Ayan.
Haluin po muna natin. Kahit po yan mga Mars, hindi na natin lagyan na siya ng asin dahil mayroon na nga po siya ng nilagay natin kanina ng bagoong. Ayan. Yan naman po ay maalat na na bagoong. Kaya pampalasa na lang ang nilagay natin. Ayan. Atin po muna yan takluban mga Mars. Ayan nga po mga Mars, at ilagay na po natin tong ating chicharon. Ayan. Ilagay na natin sa ating pakbet. Bumili nga po tayo mga Mars ng dalawa. Ayan, tamang-tama lang po yan sa ating pakbet. Ayan. Ayan, pakbet with chicharon at bagoong.
Wala nang iba ko nito?
Diyan sa taas lang yan lahat, nilagay ko. Tingnan mo pa maigi, baka meron pang... Ayan. Antayin na po natin ng konti. Ayan, at pwede po nating patayin na ang... Mag-ready to test na lang po tayo mamaya mga Mars. Po, at atin na nga pong tikman ang ating niluto, kung ano pong lasa. Ayan. At maya-maya po at atin ang patayin. Titikman po muna natin kung masarap, kung okay na po ang timpla.
Hmm, sarap. Ayan po mga Mars, ayos na po. Ayan, kanin na lang ang kulang. Ayan. Atin na pong papatayin. Ayan. Luto na at ito naman po ang ating pang partner. Ayan. Pang partner sa pakbet. Tuyo with pakbet. Ayan. Yummy, yummy. Ayan guys. Ayan po ang masarap sa pakbet. <coughs> Excuse. Ayan. Tuyo at pakbet. Po at maraming maraming salamat po at sana po ay suportahan niyo po ang aking channel. Ayan, Mars Kanoy T V po. Ayan, bye-bye po at mag-ingat po talaga. Mag-ingat po tayo lahat at sa mainit ng panahon. Ayan, sa amin sobra-sobrang init. Ayan po. Ayan, maraming maraming po. Thank you. Bye-bye.